Good morning, Papi. Good morning sa gwapong bata ni Mama Lisa. Good morning, Pangga. Sa'yo din nagmata ang bata ni Mama? Please, Mama. Taga Santo, anak. Taga Santo. <laughs> Say good morning, Papi. Wala, nagpiyong man niya katugon pambata. Say good morning, anak. Oh, hala, di ba ko ano? Say good morning, pangga ko. Na hello, guys. Good morning, guys. Bagong mata si Papi, guys. Kay lami kang tugon ng bata gabi. Chicken guys sudan. Uh. <laughs> Gupuhas bata na ko tas pagigilong oy. <laughs> Say good morning, anak ko. Tabuni ang prikipin. Taguni. Taguni ang pripikin. Say good morning, bi. Sige na, anak. Good morning sa imong viewers. Ina hello guys, happy Sunday guys. Say happy Sunday, anak. Wala nagpiyong pagid oy. Yan, good morning mga palangga. Happy Sunday to all. So ayan, update ni Papi ngayong umaga guys. Kagigising lang po ni Papi. So happy Sunday to all. Matog pa ka, anak. Ho ho, lo nang huyatid po. <laughs> Kaluoy kong anak. Ay, <laughs> kaluoy ganyan bata ang huyatid pa man ay. Tabuni ang prikipin, anak. Taguni, anak, ang prikipin. Please, anak. <laughs> Hala ka dirty nas dunggan oy. Dirty na man gid na, anak. Dirty na gid ang dunggan sa bata. Unsaon man na? Ha? Unsaon man na dirty man na? Kalaki lang ay ka dirty sa dunggan oy. Wa man kita ni kaligo sang anak nako oy. Hala din dari din dari dan dan din. Ava vi fa fi di fir fir fi. Sa vida vida sa vida da da. Ina hello guys, happy Sunday guys. Mo ni aura ni Papi ngayong Sunday guys, ngayong Sunday morning. Love love kaning Mama Lisa ni bata oy. Pinangga kanis tanan pinangga oy. Grabe ni ka pinangga ni bataan eh. Sige lang ni katog. Tugnaw ang bata. Gitugnaw di ay oy. Sige lang ni katog. Magsi good morning ka sa imong viewers. Magsi thank you ka anak. Mm, sus, perkitin oy. Asus, asus, asus. <laughs> <laughs> Pinangga ko ng bata. Hala, naimota anak. Naimota. Huwag ka mag-say good morning sa imong viewers, anak. Jesus ko, pinangga gini bata agad ay. Say good morning, Papi Baby anak. Ma good morning ang baby. Please anak, ma good morning ang baby papi. Naghapoy langaw anak, kita ka anak. Glupad-lupad ang langaw anak. Ayan, wala na pong ulan mga palangga. So, kagabi ang lakas ng ulan kagabi. Then, ngayong umaga wala na pong ulan. So, good morning and happy Sunday. Naunsa maning langaw anak, nagsige manig kuan anak oy. Nagsige manig paso-paso ang langaw anak. Yan, thank you for watching mga palangga. Happy Sunday and God bless us all.